Apat na taon. Apat na taong paglalakbay. Apat na taong punong-puno ng pag-asa at hamon para sa aming kapwa. Apat na taong sinubok at hinamon. Pero nagpapatuloy pa rin sa aming hangarin. Hangaring makatulong lamang sa mga bago naming pamilya na kasakasama ngayon. Sama-sama tayong magpatuloy sa mga susunod na taon na umabot sa ating kapwa at umaasa na hindi tayo titigil sa ating mithiin, sa ating iisang layunin. Alam ko hindi madali, mahirap ang ating lakbayin, ang ating hangarin. Samahan nawa tayo ng Maykapal. Samahan nawa tayo ng Maykapal.